Tariff, walang ayos na ayos ang tariff niya.
Oo. Kaya wala daw po magagawa sa presyo ng lechon.
Hanggang 2028 yan.
Yeah, wala raw magagawa sa presyo ng lechon yung ating minamahal na secretary. So, in another, ito po, DSWD naman. Tignan natin to. Tignan natin to, pare, kung gusto niyo to. Nagsalita po ang DSWD, yung kanilang spokes, si Irene Dumlao.
Dumlao. ASEC.
Asik ba yan?
Assistant Secretary.
Okay. Tungkol sa AKAP. Ito na. Ayuda sa Kapos ang Kita Program. Okay. Easily na raw po, madaling-madali na raw po kayo makakakuha ng ayuda. Low income and minimum wage earner can now easily avail themselves. Mali itong English nito, dapat may themselves yan. Can now <laughs> easily avail themselves of the yan, department.
Yeah.
Na-correct ka patuloy. Mali English mo eh. As the energy, simplified na raw ang guidelines. Mas madali na raw kumuha. Gaano karami ba yung tao na yan? Hindi naman sinabi nito si Asec. Gaano karami ba ang qualified?
Ang nakikinabang dyan.
Hindi na po yung entitled. Kasi yung entitled medyo
<laughs> Oo.
lahat yun dapat entitled.
Oo. Kasi kapos kami lahat eh. Kapos. Pag sinabi mong kapos, lahat.
Lahat tayo.
<laughs>
Pero sa Forbes.
Kapos din yon. Kasi gusto niya ngayon eh, magkaroon siya ng tatlong Lamborghini eh. Eh, dalawa lang.
So kapos na kapos.
Kapos na kapos yun.
<laughs> Malaking kapos yun.
<laughs> Oo.
<laughs> Ang mahal nun eh. Ilang milyon.
Anong ano yun?
O yung sa Batasan Hills. Kapos ba yun?
Problema din yun.
Kapos na kapos ba yung mga nasa Batasan Hills?
Oo.
Malamang kapos din. Oh.
Yung mga nakatira.
Eh, nasa GSIS building.
Yan.
Kapos din yan. Nag-issue daw po ng Memorandum Circular number 30 si Secretary Gatchalian. Inclusive to cover those engaged both formal and informal economy. Naku po, ang dami nun. Ang dami nun. Paano mo madidistinguish sino makakakuha? Ha? Pero meron daw silang verification process. There lies the rub.
Ram.
<laughs> Verification process.
<laughs> Doon nagkakatalo. Doon nagkakatalo.
Madaling-madali lang daw, pero dadaan ka sa verification process.
Doon na.
Ang kanilang estimate, 4 million ang makakatanggap.
4 million?
4 million beneficiaries. Paano kaya rito yung administration nito ang problema?
Oo. Pag-verify kung sino yung mga dapat tumanggap, oo.
Ito po mga kailangan nyo kung gusto nyo raw makakuha dyan sa AKAP. Yung mga dokumentong issued within the last 3 months, ha? Okay. Contract of employment. Okay. Certificate of employment with compensation. Ano ibig sabihin nun?
Nandoon yung ano mo, paycheck, paycheck, paycheck.
Sahod mo. So meron certify, this hereby certifies the handsome host of Karambola.
Yes. Karambola.
Ayan, okey.
Eh, kapos, kapos, kapos.
Eh, na ganito lang ang kanilang sahod, kapos yan. Okay. Kasama, income tax return. Nako. Eh, hindi ba exempted na sa personal income tax ang minimum wage earner?
Oo, hindi nakasali dapat yun.
O, eh bakit kasama, required pa yung ITR? Walang ITR yung mga yan. Di ba? Meron pa, nagpa-file pa ba ng ITR yung mga minimum wage earners? Hindi na. Exempted sila eh.
Exempted sila.
So, eh, bakit requirement pa yung ITR?
Ay, di.
Below na nga.
Re-require namin yan.
Bakit?
I-re-require namin. Eh kung ano yan. Hindi.
Fake.
Ah, oo, more than the minimum wage pala yan.
Oh.
Kasama nga naman pala sa verification process.
That's why it's simplified.
So, malaki matitira kay congressman kapag hindi <laughs> nakakuha.
Ah, hindi ka qualified, sorry.
Ay!
Na
Income tax return daw po. Okay?
Ano yan? It is a network. Kong, Senator, <laughs> LGU, it's a network.
<laughs> Ah, happy-happy lahat sila rin. Ito pa pare, ito hindi ko maintindihan eh. Duly signed audited financial statement.
Patay.
Nino? Julie ng
Basta yun ang requirement. Malay ko kung kanino yun. Kaya nga hindi ko maintindihan yan. Duly signed audited financial statement.
Financial statement ng company.
Ah, okey dahil employed ka, eh.
Ano kinalaman nun doon? Anak ng tokwa naman.
Akala ko ba simplified to?
Ma'am Irene, ano ba simplified dito?
Pupunta ka pa sa HR ngayon o kaya sa accounting. <laughs> Sir, kailangan po yung ano niyo, duly
Akala ko ba pati yung mga non-formal? Non-formal employees.
Oh, underground.
Self-employed. Oh, ganun.
Oh, mga underground.
Eh, saan ka kukuha ng duly audited financial statement kung hindi ka
ITR.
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 ITR, oo. Ah,
Certificate of Employment. Oh, ito pa, finally, Certificate of Tax Exemption.
Ayan.
Naku, saan ka kukuha nun? BIR?
Oo. Hindi, sa employee mo.
Naku, para lakarin mo lang itong mga lahat ng dokumento to.
Lahat ng ibibigay na ayuda, wala na.
Baka isa-isa, <laughs> ubos na.
Tapos na yan.
Oo, ubos na yung ayuda mo.
Yung po mga nasa informal economy.
Yan, yan.
To answer your query. Ito daw po, certificate from a direct employer.
Barangay. Informal nga eh.
From a direct employer eh.
I'm certified that I am.
Ikaw yun. Ikaw yung employer. Ikaw yung employer.
Oh, ikaw yung sarili mo.
Ganon?
Meron kang pushcart ng fishball tsaka hotdog. Ano ba naman? Isaw.
Certification from government offices recognizing specific sectors.
Yan, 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 yan.
Baka barangay.
LGU na yan, barangay.
Barangay, barangay.
Eh kung kaaway mo yung barangay, patay ka.
Naku, putya na, oh.
Ay, patay ka na.
Patay ka na.
Hindi mo na iboto eh.
Patay ka.
Oo.
Patay ka. Association certification.
Nako, Raymond Villan, patay na lalo ko, hindi ako makakakuha.
Bakit?
<laughs> Kaaway ko yung presidente.
Bakit hindi isa-certify niya eh?
Oo, sinita ko yung
Business permit.
Informal nga ako na. Sa bahay lang ako nagtatrabaho eh.
Kaya kapag hindi ka registered, informal nga eh.
Informal nga eh.
Parang contradictory ata ito sinasabi nitong DSWD na to. Barangay certification for small business owners.
Patay ka na. Patay na, patay. Patay na yan.
In addition, a social case summary from the local social welfare and development office.
Nako.
Summary, ah.
Social case summary.
Ano ba itsura? I haven't seen one. <laughs> Ano yung
Ito.
Eh, hindi ba, ikaw, halimbawa, manghingi ka ng tulong, kailangan pumunta ka sa local DSWD at hingi ka ng case summary.
Oh.
Yeah, ano, ito po ang sitwasyon nitong tao na to, ganyan, wala.
Yan. Oh.
At yung kanyang nanay, eh, grabe sakit, oh, ganyan, kaya kailangan ng tulong.
Lima po ang anak niyan, ganito, ganyan, etc.
Pupunta ka ngayon sa mga ayuda, ano, yeah, yan yung case summary.
Yung AKAP.
Signed by registered social worker. A certificate of attestation.
Sa LGU yan. Attestation, ha?
Notarized affidavit of low income.
Patay.
Bakit patay? Pwede naman.
Ito.
Ano?
Maraming kikita dun sa may, ano, sa LGU.
As far, <laughs> hindi, ganito yan. Well, thank you, Asec Dumlao, for coming out with all of those requirements.
Ah. Ah.
Now the president has every reason to say, wala na yan. <laughs>
<laughs> Alisin yan, puta na yan.
Oh,
Sa administrasyon pa lang yan, yari na tayo eh.
sasabihin ni Presidente ngayon dyan, teka, teka, wala na yan.
Ah. Ah.
Wala na.
You just gave him all the reasons <laughs> to scrap this.
The reason, wala. Wala yan. To scrap this.
Other relevant documents are also required depending on the type of assistance.
Nako.
In addition to the basic requirements, establishing the eligibility of the clients.
Nako. Ito,
Dumlao said.
Nako.
Ah.
Now, you have given the president all the necessary information in order to take a look not only of AKAP, but all the other ayuda programs. <laughs> Kasi kung ganito mga requirements for all of these things, patay na.
Kasi daw po yan, <coughs> pwede raw yung AKAP, pwede yung cash or guarantee letter. Maraming ano pala nito. Meron dang rice assistance program. You will be provided with money to buy rice. Ah.
Mhm.
Ang dami palang ano nito. Masalimuot pala to.
Mhm.
Rice assistance. Meron kasing akong
Kasi ang problema.